Card ko ng Stacy.
Ayun, pag ubos, guys.
Makikita naman yan sa setting niya.
Hindi, yung card ko.
Oo, yung mag-withdraw ka.
Pero nakita?
Nandiyan, makikita naman dyan.
Ay, gano'n?
Mm.
Hindi ko din alam. Kasi sabi ko, hindi ko naman ginagamit yun. Ngayon ko kailangan ko ng cash.
Eh, kapag bibili ka naman dito, puro kwan na eh.
May order kasi ako sa Amazon.
Para mabili natin yung short. Doon na.
Puro kwan na ngayon. Nag-withdraw ko dyan ako sa ATM.
Alam mo, ayan. Ah, sige na. Kuya, halo-halo nga.
Masalar.
Charis.
Mag-order na ah.
Punta kayo dun ah.
Punta kayo daw.
Ah, habi na lang kami. Alangan. Ambisyosa, ano? Epi. Ambisyosa ka mangyat.
Sa Malakaday.
Ayun na. Lakad na.
Order tong dalawa.
Dami na ah. Basta mag-order ka na.
Ay.
May kaipon ako ng 1,000.
Alam mo yung, dito nga tayo nag-ano.
Oh, dami na ito. Dito na ubos to.
Dito naman tayo nag ano eh, joking.
Yung dalawa. <laughs> Yung halo-halo nila naging Pepsi. <laughs> Yum.
Kuya, pinataan mo.
Hello, ay man.
Tawagan mo si Behay mo, dito na tayo.
Sabi nga, sabi mo nga. Ciao.
Sabi ni Lola kanya ba?
Oh.
Kasama namin, hindi daw mabigay sa iyo mga. Sabi niya, sabi ko, wala daw kaming pera. Hindi ka pala sanay, Day.
Oh.
Sabi ko, kada alis na ito, wala naman tayo tayong pera. <laughs>
May pera, ikaw naman.
Akala ko nga may maglilibre si Madam Aipa eh.
Pag-ginto ka nga eh. Oo nga.
Wala naman pala.
Ang dami.
Akala
Walang
ko maglilibre, kuripot naman pala yun.
Nagpa-set up kasi Bunso.
Kaya nga.
Wala naman palang bibigay, no?
Kaya nga eh.
Kaya nga.
Parang sure.
Wala ulo ko. Tanga. Ha?
Eh. Kain. <laughs>
Nakazoom talaga yung mukha niyang dalawa.
Ba't Manila Central? Ba't
Kuya.
Buy one, get one free. Giordano. Lagi na yan, di naman na ano, no?
Hindi niya nawawalan.
Always.
Masarap talaga. Masarap talaga halo-halo ng no?
Mm.
Kahit sa Saudi Arabia na. Unicorn, no? Oh, masarap ng unicorn tayo, no?
Ano na tayo? Ako hindi na ako asa kay kulasa kay.
Ito. Check mo muna sa. Ngayon pabalik.
<laughs> Hal vlog.
Hi, vlog! Welcome to my vlog. My get vlog ka.
<laughs>
Ano yun? Paday-day-day ka lang.
<laughs>
Gold.
Nabasa ko kinain mo sa tayo.
Oh, dito tayo. Saan kayo pupunta? Pinas Market.
Saan ba yun?
Dito. Dito bumili siya ano, doon na ng ano, hikaw niya.
Kaya,
Bura Gold. Dito. Pinas Market daw eh. Oo. Doon tayo kabila. Punta kami sa ano, Pinas Market. Anda, traffic ha? No? Kahit gabi na pala din eh. Oh. Daming.
Mamaya na tayo uwi.
Oo, mamaya.
kaya nga.
Hindi naman alam niya nila na ano, bakit.
Aga pa naman.
Nilabas naman sa tapos eh, uwi ka agad. Ano yun?
Si ano din, si Kulasa.
Alam niyo ko lang sa'yo.
Si Kulasa din, nandun din siya sa ano,
Saan?
Oo, Estraha.
gala din yun.
Sabi?
Ah, Estraha siya.
Nagpaano nga ng kape.
Ah, umalis nga.
Pumunta ng Estraha. Naghanda siya ng ano.
Yung ano niya, yung bisyo niya, hinanda
Oo.
Sinabi niya kanina.
ko.
Oo.
Sinabi niya rin kanina.
Oo.
Hinanda ko yung bisyo yung pangalan.
Ay, umalis. Yan. Mm. Ah, nako. Naka, ano siya. Ah, porket
Foot fly! Foot fly! Fly, fly the butterfly.
alam niya ang traffic, anong gagawin? No?
Sabi ni Lolo ganyan, no? Diba?
Anong gagawin niya? Di kami sa Pinas Market, supermarket. Yan, ang magmamarket kami, guys.
Nutella. Tagi 22.
Piso. Ano ba di patis pa siya?
Adupay.
Mga laman sa mata. 10 riyal.
Kumala ka na.
Pati sa tiya.
Mm.
Bali man ah.
Tirabos. Fish sauce. So, sa baling tibran na.
Fish sauce.
Fish sauce.
Fish sauce.
Asan yung dalawa?
Kita ka na bagong isda, mare.
Ha?
Bagong isda.
Ay, bagong isda doon ah. Doon tayo.
Yung sa, ano, yung Florence?
Kabilang, oo.
Yung bang may-ari mo?
Oo.
Asaan?
Sausawan, special. Wala ang
Day. Toyo, day.
Kuha na kayo ng kanyo.
Mura lang. Magkano man to?
Ano yan? Patis?
Oo.
Fish.
Ayan, sande, badiday.
Suka, day.
Ayun o, yung magong, oh. Ah, ito na, Bulacan niya.
Wala kanya.
Hindi yan. Taga Bulacan.
Wala ka. Ito yung hinahanap mo na bagong oh. Wala kanya. Masarap pa yan. Doon pa yung bungga dyan?
Mm.
Mga lata. Ado pa yung dito.
Ay! Ay, kala ko ba?
Mga lata?
Kasi makabasa ko lang ito tayo.
Talaga?
Iya.
Ito yon?
Hiya, dako no, iya. Ganyan.
Hindi yan.
Yan oh. Bulacan niya.
Yung ikaw, yung Florence nga.
Ayan yung mga, patignan mo nga.
Yung binili natin.
Wala.
Lingayen. Ito, bagong ng Lingayen.
Yung gaya nito.
Yung binili, yung kinuha ko sa inyo.
Wala nga. Ubos na siguro <laughs> yung ano ko, guys.
Wala na yung Florence.
<laughs> Kapag yung
Naubos na yung kanya.
Ito, magkano to?
company ko, ubos na.
Bagong isda.
Hindi yan masarap yan.
Yan oh.
Ayan yung ano, di ba?
9 yan, 9.
Hindi pa kanya nakikilit man to eh.
Ito nga yung masarap, oh. Ito yung binibili ko, oh.
Ayan. Magkano man yan? 7?
7.
Ito na lang tayo. Ay, hindi ito masarap, Flor.
Ay, yung ano, iba pa lang.
Oo, hindi ito masarap.
Sorry guys, wala yung kapangalang.
Ay, ito! Ito!
Ito ba yan?
Oo, yan oh! Oo, ito nga.
Florence.
Yan na.
Meron may Florence?
Oo, ito.
Ayan nga, tanga. Ayan na pala yung si Florence ko.
Mga ka.
Oo.
Oh.
Mga ka.
Kay Flor pala yan eh.
Ayan, dito na pala yung ano ko.
Oh, siya may-ari pero hindi niya kilala ko yan.
Diyan pala yung
<laughs> Siya may-ari pero hindi dito pala yung ano ko. Oh.
And, yung, ito pala yung cup ano ko, guys.
Anak niya, hindi niya alam.
Bili na kayo.
Ah, grabe si Lola, oh, ang dami.
Bili na kayo ng ano ko.
damo ngayon.
<laughs> Ay, labong oh.
Ha?
Doon na.
Ano?
Dahil mo kinuha sa
Labong.
Mga karabaw?
Hindi na yan. Wala ka.
Tayo dakal. Rabong sa akin oh.
14.
Wala ka na. Doon tayo sa mga ano.
Mas masarap siguro yan.
Bamboo shots lang.
Sige, ikaw una, mauna.
Mahal.
Babudgetin natin ating tara.
<laughs> Tara na, baka makabasag tayo din.
Ay kami kaya budget kami ng ano.
Babudgetin natin.
Kasi ano kami.
Bili tayo ng pang ano natin, pang birthday ko sa ano, October.
Yan.
Ayan o. Paborito mo?
Dahil isa uli mga kapatid ko yun. Magkano na mali?
Magkano yan?
25.
Di ba namas na dyan?
Owan. Ada galunggong tan.
Dapat ka lang bunggo dyan.
Continue, please.
Ano sa galunggong dyan?
Atan ni tilapia. Ay, yung paborito ni Donna. Ay, oh, kilawin oh. Ito, kikilawin oh.
Ay, tapos na ba ata?
Sika ato ni.
Iman. Bangus. Tulingan? Sige,
Ore may isa lang. 20.
20 may sa kilo?
Bon. Ada kastatan, galunggong tan yan, di ba?
Wala ka sa tilapia.
Ano sa inyo?
Pabuka na lang.
Ay, bas. Yung ano, tulingan. Ah. Yung tulingan. Kapag isa lang.
Ay, yun.
Sarap yan, no? Tapos sa ano.
Masarap yung paksiwin ko. Lagyan ng ano.
Oh, tapos pwede mo iprito, no? Ginataan. Ano ilahok mo sa ginataan? Anong ilalahok sa ginataan?
Ano lang? Ako kaya nilagay ko man dyan. Paglagay Oo, pechay pwede.
Kahit anong dahon, no?
Ano man to?
O, 15 lang, oh. Mura na. Mahal sa mall yan.
Mahal doon sa mall, oh.
35.
Eh, kung bagsak na, ay kung ano naman yan, kung hard na.
Yan, masarap yan. Piliin mo yung mga babae masarap.
Paano man lang babae?
Ayan nga, yung babae nga yan.
Ito pagawa. Paano ituturo eh? Ayun, sige, lagay. Sige, turo mo ko. Tama nito. Bilis.
Tapos, wala naman siya bukas. Pakulo nyo. Dun sa labas. Diba? Ayan, oh, mataba yan. Kunin mo na yan. Yeah, for me. <laughs> Isa.
Ang, ayan, yan.
Ay. Ito.
Lalaki yan.
Lalaki to.
Ay, hindi. Babae ata.
15 lang naman eh.
Babae. Babae yun. Oh, masarap yan.
Tama nga.